pinanganak akong isang born again particularly sa pentecostalism or revivalist kami ay habang bata pa ay binibigyan na ng sapat na training upang kung paano kami kukuha ng mga katoliko sa ibang ibang mga parokya Tuloy-tuloy, hindi nila alam. Ha, oo nga no, kinakailangan pala talaga natin mag-born again. Paano ba kami mag-born again, brother? Ay ah, tatanong, sabi, huwag ka mag-alala kasi may sunday service. Invite ka namin. Free snacks, libreng pamasahe, libreng sakay, lahat libre. Busog pa ang katawan mo, ang tiyan mo. Busog rin ang kaluluwa mo. Ang susunod niyan, ubos din ang nasa bulsa mo kasi may 10%. yeah, yeah. Uh -huh kalagayan Pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang kagsuhanan Para sa ating mga patid na kulang ang kalaman Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya Dahil nanganib pati ang ating kaluluwa Viva Christuri! Rodillo et Ecclesia! Ako ng pagkakataon na makaharap sa inyo at least man lang sa kaunting oras na meron ako ay maibabahagi ko sa inyo ang salita ng Diyos sa pamamagitan na ito na kung saan ito ay naging paraan ko ng na ako'y nakabalik sa pananampalatayang katoliko. Mga kapatid, huwag ko kayo masyadong magalindangan kasi parimura ko bisaya ninyo. No? But as the, as the request, magtatagalog po tayo ng, ngayon para sa ganun, yung mga nagbibideo ngayon, lahat ng mga tao na nasa Luzon ay mas makakaintindi sila. At sa pamamagitan nito, ay mai-inspire sila lalo na yung mga hindi katoliko na makabalik sa pananampalataya katoliko. Ako po si Brother James Consensino, tub tubong taga Davao. Ako po ay ipinanganak mismong bilang isang protestante. Pinanganak akong isang born again, particularly sa Pentecostalism or Revivalist. Ako po sa aking pagkabata, ako po'y hinubog na na maging isang ganap na protestante. At kami sa aming simbahan ay tinitrain ng maayos upang sa isang kadahilanan ang mangani ani ng mga katoliko. Kasi wala namang kaming ibang membro. At iilan lang ang mga born again nanganganap ng mga pang born again kasagarang mga membro namin, madalas sa mga membro namin ay galing sa simbahang katoliko. At lalot na yung mga katoliko na hindi masyado nagkaroon ng, ng kaunawaan sa ating pananampalatayang katoliko. Kaya sa amin, sa protestante, sa aming mga born again, kami ay habang bata pa ay binibigyan na ng sapat na training upang kung paano kami kukuha ng mga katoliko sa iba't ibang mga parokya. Hanggang sa lumaki ako, nagkaroon ako ng medyo na sa mga tama-tamang edad, teenager, kami po ay tinitrain ng mag-evangelize. Kami po ay tinuturuan na kung paano kumukuha ng mga membro galing sa ibang pananampalataya. At unang-una na pinaka-rules namin, mas mabuti kung ang kukunin ninyo ay yung mga kabataan ng pananampalataya ng mga nasa simbahang katoliko. Kaya sa mura kong edad ay ako po ay nagsimula ng mag-evangelize at the age of 12. 12 years old, nagsimula nang ako mag-evangelize. Sa skwelahan, sa mall, sa park, sa kung saan saan, sa, kada, sa, sa, mga daan, sa mga kalsada. Kung sino't sinong sinalalapitan ko at binibigyan ako ng oportunidad at pagkakataon na makausap yung partikular na katoliko, talagang huling-huli ka sa bakit? Ang unang tanong kaagad namin, kapatid, alam mo ba na may kaligtasan patungo sa kaharian ng Diyos? Ang isa sagot naman nila, ang kasagalan oo. Ang isa man, ang isa, ang iba naman, hindi pa, hindi ko alam. Kaya tinatanong ko kaagad, kapatid, ligtas ka naman. Ang mga iba't ibang mga katoliko, hindi pa talaga kaano nila sinasabi, naligtas sila. Ang sinasabi ka agad nila, hindi ko pa alam. Kinakailangan, Brad, alamin mo na may kaligtasan na. Sapagkat ang ating Panginoon, nang siyang ipilapako sa krus, nang ang kanyang dugo ay dumalo sa krus ng Kalbayo, taro tayong lahat ay nagkaroon ng kaligtasan. Sa anong pangmaraan? Juan Tabanata 3, versikulo 3. Maliban na ang tao ay papanganak muli, ay hindi siya makapasok sa karian ng Diyos. Ano daw? Maliban na ang tao ay papanganak muli, hindi siya makapasok sa karian ng Diyos. Kung sa English pa, except a man, be born again, he cannot enter into the kingdom of heaven. Anong kinakailangan para makapasok sa langit, kapatid? O kaya magborn born again na tayong lahat. O diba si? Huli na. Huli na. Yan ang mga pamamaraan namin. Eh yung mga katoliko na hindi nila alam. Ha, oo nga no, kinakailangan pala talaga natin mag-born again. Paano ba kami again, brother? Ah, sabi, ka mag brother? Ay tatanong, sabi, huwag ka mag-alala. Kasi may sunday service. Invite ka namin. Free snacks, libreng pamasahe, libreng sakay, lahat libre. Sort na. Sort na! Busog pa ang katawan mo, ang tiyan mo. Busog rin ang kaluluwa mo. Ang susunod niyan, ubos din ang nasa bulsa mo kasi may 10%. Yeah. Ah, na. So nakita niyo mga kapatid, yun ang mga pamamaraan namin. Pero dumating ang pagkakataon na hindi na ako ang tumatawag sa mga tao. Ako na ang tinawag ng Panginoon. Sabi ng pastor ko, papabambihira yung pastor ko naman, tumakbo ng mayor dito sa Sabi ng pastor ko, lahat ng mga nasa Team A, team, meron kaming team eh. Team A, Team B, Team C. Punta kayo sa sentro ng Daba, doon sa San Pedro. Mag-evangelize kayo as much as possible. Kukunin niyo ang lahat ng mga tao na kikita niyo doon. Ang alam niyo sa amin, may mga revivalist kami. Pag sinabing revivalist, talagang pinupukaw namin yung nasa sa loobin. Kaya huwag po kayo magtataka kung lagi ako sigaw ng sigaw. Kasi yan na yung sa amin. Pinupukaw yung mga nasa loob ng mga puso ng mga tao. Kaya sabi ng pastor ko, lahat ng mga timbe, timbe ang kinsi, punta kayo doon ngayon sa San Pedro sapagkat maraming mga kanuluwa doon naliligaw. Kinakailangan na sila at dalhin sila sa Panginoon. ganoon ka agad. Di kami naman. Na, oh, si yes, pastor. Amen. sabi, sabi ni pastor, huwag kayong mag -alala dahil sa inyong paglalakbay ay sasamahan kayo ng banal na espiritu Espe, banal na espiritu ang sasama sa akin kasi e sabi ko confident na confident ako kasi may kasama akong banal na espiritu nung nagsimula nang akong mag-aral mag sa plaza ng Daba, nung nagsimula nang akong mag-evangelize, nabigla ako kasi ang daming mga tao nakikinig at napakaseryoso na mga mukhang nag Nakikinig. Sabi ko, bihira yung mga tao. Talagang seryoso nakikinig. At nagtataka ako. Sa ilang taon kong experience ng evangelization, bakit ngayon lang ako nakakita ng ganong klaseng pagmumuka na masyado seryoso? Ganon talaga. Kasi, hindi ko alam yung mga nakikinig dong mga tao, mga Catholic faith defender pala kaya palang nakinig sila ng mabuti kasi naghahanda na sila ng tanong sa akin. Sabi ng mga utak, sabi ng mga nasa utak ng mga CFD doon, umanda ka lang. Pagkatapos ng pagkatapos mo, ang dami ng tanong makakasalamuha. Kaya hindi nga ako nagkamali Nung pagkatapos kong mangaral sa plaza, may isang taong tumaas ng kanyang kamay at sinabi, Ron, pwede ba kaming magtanong? E ako naman, naalala ko yung sinabi ng pastor ko, sasamahan ka ng banal na espiritu, kaya huwag kang mag -alala. Sabi ko, sige, magtanong kayo sapagkat ang dito ang banal na espiritu sa akin Ngayon, ang tanong simple lang, sa San Mateo, Kabanata 16, versikulo 18, si Kristo ay nagtayo lamang ng isang iglesia na ibinigay doon kay San Pedro. Ang tanong, anong iglesia yon? Ako naman, na hindi ko alam, talagang nakapag-reaction ko, anong iglesia kaya yon? Kaya ang sinabi ko, Brad, hindi ko alam ang sagot. Hindi ko alam kung anong iglesia yon At doon na ako nagdududa sa sinabi ng pastor ko na sasamahan ako ng banal na espiritu. Tumingin ulit ako doon sa likod. Sabi ko, saan yung banal na espiritu na sinabi ni pastor? Bakit parang nalito ako? Kaya sinabi ko, umuwi ka agad ako sa amin, sa simbahan, sa headquarter namin. Itinanong ko, pastor, may isang tao, katoliko yata, hindi na, na nagtatanong sa akin, kung tunong iglesia daw ang itinayo ng ating Panginoong Isus ayon sa mababasa sa Biblia. Eh, pastor ko, hindi niya alam kung anong isasagot niya. Sabi ko, dalawa na tayo nito, pastor. Ngayon, <laughs> kung hindi naman pala, kung hindi mo naman pala alam kung ano ang itinayo ni Kristo na simbahan, ito na lang na simbahan, pastor, ang itatanong ko. Sino ang may tayo ng simbahang nito, Pastor? Eh, buti na lang, Pastor ko, Anes to goodness. Sinabi ng Pastor ko, ako. Eh, sabi ko, hindi pala si Kristo ang may tayo nito, Pastor. Ikaw pala. Sabi niya, inutusan lang ako ni Kristo. <laughs> ang sunod ko namang tanong, kailan kayo nakita, Pastor, ni Kristo? Kasi, hindi ko natagpuan. Pero, ang naging susi ko na upang hanapin ko ang pananampalataya katoliko, walang iba, kundi ang Mateo, Kabanata 16, versículo 16. Also. Hinanap ko ang isang tunay na iglesia na kung ano ang sinabi sa Biblia, itatayo ko ang aking simbahan ayon kay Kristo. Kaya ang ginawa ko, umikot ako sa iba't ibang mga simbahan. Pumasok ako sa Seventh-day Adventist, hindi para magpabinyag, makinig lang ng doktrina. Pumasok ako sa Baptist, pumasok ako sa Methodist, pumasok ako sa sa Foursquare, pumasok ako sa sa Mormons, Jehovah's Witnesses, kung ano-ano na lang, kulang na lang, papasakin ko yung mangkukulam, mambabarang, para kumpleto na. So nakita ko, at lahat ng mga napaso ko, wala akong nakita ni isang nagsasabing sila ang itinayo ni Kristo. At bagamat ang nakikita ko sa kaysaysayan, sila ay itinayo lamang ng isang tao na siyang pastor nila. Kaya sabi ko, kinakailangan ko hanapin ang tunay na iglesia. Kaya anong ginawa ko? Pumunta ako sa City Library at pumunta dyan sa Sanggunian. Mara mapapupunta lang yan sa Davao. Pumunta ako sa city library, hinanap ko yung mga libro ng kasaysayan patungkol sa relihiyon at simbahan. At doon, nakita ko ang isa sa mga referensya. International Encyclopedia, volume 15, page 520. There are two equally valid definitions of the Catholic Church, both human and divine. Same to its founder, Jesus Christ. At doon, sa mga kasaysayan at marami pang kasaysayan, ang daming nagtuturo na ang simbahan katulad sa ang itayo, itinayo ng ating Panginoong Isus. Kaya wali ako nag Way back, 2015, February, nagpabinyag ka agad ako sa pananampalatayang katoliko at naging ganap na katoliko. Pero hindi yun naging madali sa akin. Sapagkat nung nalaman ng pamilya ko na ako ay nagpabinyag sa katoliko, glory to God and praise the Lord, pinalayas ka agad ako sa bahay. <laughs> Kaya dalawang taon ako nagdusa sa plaza. Dalawang taon ako nakatira sa park. At sabi ko, Panginoon, kahit gaano kahirap, kahit gaano na itinanggi ako ng sarili kong pamilya, hindi hindi ko iiwan ang pananampalatayang katoliko. Hindi hindi ko pababayaan ang, ang katotohanan na nagpuan ko. Kahit man marumi ang higaan ko, alam ko ako ay nakahiga na dala-dala ang katotohanan. Ano ang katotohanan na ayon? Ang nang iglesia na itinayo ni Kristo, walang iba kundi ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. At doon, nakita ko, mas na inspire ako sa pananampalataya sa Katoliko nung nakita ko ang Santos na Eucharistia. Juan Kabanata 6, versikulo 51 hanggang sa 6, anong sinabi ng ating Panginoong Isos? Sino man ang kumain nang tinapay na ito na galing sa langit Na siyang aking katawan Ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan Sino ang simbahan? Sino ang mga tatag ng mga simbahan Na naniniwala na ang katawan ni Kristo Ay siyang tinapay na galing sa langit Na ang tinapay ay siyang tunay na katawan at tugon ni Kristo Sinong simbahan? Walang iba Kundi ang simbahan katoliko lamang At anong sinabi ni Kristo? Sino man ang kumain ng tinapay nito ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dito ko nakita na ang buhay na walang hanggan ay walang na iba kundi nasa simbahan katoliko. Sapagkat ang simbahan katoliko lamang ay siyang may karoon ng tinatawag na santos na Eucharistia. At tayo lamang mga pananampalatayang ang katoliko ang siyang may koneksyon sa mga apostoles. Gaya ng sinabi ni Kristo, ikaw mga si Pedro, ikaw ay si Pedro at si baba ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Kung ano mang ipinahintulot mo dito sa lupa, ipapahintulot rin sa langit. At kung ano ang hindi mong ipapahintulot sa lupa, hindi rin ipapahintulot sa langit. Kanino ibinigay? Kay San Pedro. Hindi talaga kay Kibuloy ibinigay kay San Pedro. At kung namatay si San Pedro, ibinigay kay San Linus, San Clement, so and only so forth, hanggang nakarating ngayon kay Pope Francis. Yan ang apostolic succession na tayo lamang ang may diretsyong konektado sa ating Panginoong Isus. Amen. Amen. Amen! God is good! Amen. And all the time! Amen. Maraming salamat mga kapatid at kay Brother Wendis, sa pag-aabigay na tayo. To God be all the glory!